Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Dahil nga sa nangyari doon sa restaurant ay nagiging paranoid na naman itong si Lyneth at bumabalik na naman ang trauma nito sa nangyari. Lalong-lalo na sa nangyari o na kanyang naranasan dito nga sa kay Carlos. At ayon nga kay Lyneth ay parang natatakot na siyang lumabas kasi nga sa tingin niya daw tuwing lumalabas siya ay sinusundan siya ni Carlos. Kaya naman nag-decide nga ang kanyang kaibigan na kailangan na ngang malaman ni Dr. RJ Tanyag ang kanyang kalagayan at kailangan niya ng proteksyon. Samantala naman hindi nga nagtagumpay ang tauhan nga ni Moira na mapatumba nga itong si Dr. Carlos Benitez. Kasi nga akala rin nga ni Lyneth ay siya yung babarilin ng tao, pero ang hindi niya alam ay si Carlos nga ang punteriya ng lalaki na yon. Dito nga ay sinundan nga o hinabol nga ni Carlos ang lalaki na yon at tinanong kung sino yung nag-utos sa kanya para barilin siya at walang ibang gustong pumatay nga dito kay Carlos kundi itong si Moira lamang. Kaya naman galit na galit nga itong si Moira nang malaman nga na palpak nga ang kanilang plano. Kaya naman dali-dali niyang tinawagan si Dax at sinabi na walang hiya ka, walang silbi ang mga tauhan mo dahil palpak, hindi namatay o hindi niya natamaan si Carlos, bagkus muntikan na ngang mapahamak si Lyneth. Alam niyo ba na kung may mangyaring masama kay Lyneth, ako ang kauna-unahang sisihin nila. Mga wala kayong utak. Dito ay galit na galit nga itong si Moira, at the same time ay takot na takot siya kasi alam niya na babalikan at babalikan siya ni Carlos at alam ni Carlos na siya lang ang may kakayahan na barilin ito o patahimikin. Samantala naman itong si Carlos ay sinusundan pa rin itong si Lyneth kahit saan man magpunta. Kaya naman naggumawa ng paraan itong si Carlos para nga makasama at makita o makidnap muli itong si Lyneth. Kaya naman ay nag-text siya kunwari at nagpakilalang si Giselle para kumain sila sa labas. Samantala naman tumawag nga itong si RJ dito kay Lyneth para kamustahin yung isa.
Pero yan nga sabi nga ni Lyneth ay okay lang mang siya at sa katunayan, nandun daw siya sa labas ng restaurant para nga hintayin nga itong Ate Giselle ni RJ dahil nga nag-text ito, nakakain sila sa labas. Dito ay nagtaka na nga si RJ kung bakit at paano nangyari yon, eh nasa meeting at may importanteng meeting nga ang kanyang Ate Giselle at hindi makakalabas ng hospital. Kaya nga dito ay hindi na nga matapos o natapos ang pag-uusap nila dahil bigla na lang ngang tinakpan ni Carlos ang bunganga nitong si Lyneth. At dito ay hawak-hawak na nga ni Carlos si Lyneth habang nagpupumiglas ito. Samantala naman sobrang nag-alala nga itong si Dr. RJ Tanyag sa maaaring mangyari dahil nga malakas ang kutob niya na baka nga pakana yon ni Carlos dahil alam niya na hindi magagawa ng kanyang Ate Giselle yon na mag-text nga dito kay Lyneth para sabihin na kumain dahil nga nandoon sa conference room. Samantala naman takot na takot nga itong si Moira sa maaaring mangyari sa pagkukrus ng landas nilang muli nitong si Carlos. At ito namang si Giselle at si Dr. RJ Tanyag ay gulat na gulat at hindi makapaniwala sa desisyon ng korte na pinangwalang sala na nga si Moira. Ngayon ay malayang malaya na si Moira dahil nga hindi sila nanalo sa kaso. Naputol nga o nabsuelto nga sa kaso na isinampa ni RJ at ni Giselle si Moira dahil na rin itong si Dax ay hindi na nga nagtestigo laban sa kanya. Kaya naman masayang masaya nga si Moira dahil sa wakas ay malayang malaya na siya at malaya niya nang gawin kung ano ang gusto niya dahil wala na nga siyang kaso. Samantala naman itong si Lyneth ay takot na katakot nang malaman niya na ito pala si Carlos ang dumukot sa kanya. Samantala naman itong si Annalyn ay lumabas nga at doon yung lalaki na inutusan nga ni Dax para barilin itong si Carlos. Akala niya ay si Lyneth, yun pala ay si Annalyn. Dito ay sobrang kaba rin at takot ang nararamdaman ni Annalyn kung bakit tinawag siyang Lyneth ng lalaki. Isa lang yung ibig sabihin no na merong taong gustong magtangka sa kanilang pamilya. Kaya naman sobrang pag-alala nga nitong si Annalyn at hindi niya alam kung ano yung gagawin. Samantala naman kakaabangan natin kung ano nga ba ang maaaring mangyari Ngayong nasa kamay na nga ni Carlos itong si Lyneth. Ano kaya ang maaaring mangyari ngayong magkasama na silang dalawa? Lalo't lalo na na sinabi nga ni Harry dito kay Carlos na mapapatawad lamang daw siya ni Lyneth once na itama niya ang kanyang pagkakamali. Siguro ay isasabihin na nga ni Carlos kay Lyneth yung mga katotohanan at yung sikretong itinatago ni Moira sa kanya. Lalong-lalo na sasabihin dito ni Carlos kay Lyneth na hindi nga siya ang totoong kumidnap at pumatay dito kay Don Pepe. Sasabihin na kaya ni Carlos na si Moira ang may pakana ng lahat ng mga problema dito sa Apex. Lalong-lalo na ang nangyari kay Don Pepe at tama lang naman si Carlos na wala siyang kinalaman doon at ito lang si Moira ang totoong may kasalanan ng lahat. Siya yung punot dulo kung bakit namatay na lang itong si Don Pepe na hindi man lang nasabi ang katotohanan na itong si Carlos ay totoong anak niya ay si Zoe at hindi anak ni Dr. RG Tanyag. At ganoon pa man, pinapaikot-ikot lamang sila ni Moira sa palad nito. Kaya kaabangan natin kung ano pa nga ba ang maaaring mangyari sa Abot Kamay Na Pangarap. Kahit na marami na ang ayaw manood dito sa Abot na Kamay na Pangarap dahil nga sa paikot-ikot lamang. Pero patuloy lamang ang kanilang teleserye kung saan nga ay patok din at sinusubaybayan natin at ng iba pang mga manonood.